Dahil sa mga akusasyon na ginagawa ng vlogger na ito, naging mainit na usapin ngayon ang pagkaka-involve ni Lito Lapid na may kaugnayan nga ito sa illegal na gawain sa Pogo, at ang isa pang ikinasasama ng loob ay talagang hindi siya tinigilan ni Toto for Senator na isang abogadong vlogger. Sa video na ito, binanggit ni Lito Lapid, ganito ang pagkakasabi, mahirap man ang magmura ngunit gagawin ko yun. At ang isa pa nitong sinabi, nakarugtong ay uh, sa isang bala tatamaan ko yan. Yan ang mainit na salitang binitawan ni Lito Lapid na ang tila tinutukoy ay itong vlogger na talagang hindi siya tinitigilan at uh, talagang uh, inaaraw-araw na yata ang paggawa ng mga vlog tungkol sa kanya.
Maghirap man na magmura pero tar- napakatarantado naman yan. Kaya sa gagawin ko yun.
Oh.
Ano, ano ako?
Oh. Eh, ko,
Tanga. Sa isang bala lang, kahit hindi ko yan, tatamaan yan. Eh. Magandang umaga po, Kuya Raymond, at sa pagkakataon ibibigay niyo sa akin magandang tanghali sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa. Maraming maraming salamat po.
Abay, eh, syempre, nung unang uh, ika nga, medyo na banggit yung pangalan mo sa issue ng uh, Pogo Hub sa Porac, Pampanga, eh, agad kitang hinagilap kay Flor. Ito, nag, uh, <laughs> nagpaset na makausap at manggaling mismo, uh, ika nga, from the horse's mouth, yung paliwanag. Uh, so, kumusta po kayo dahil matapos ang inyong pagdalo sa public hearing uh, kaugnay sa Pogo Hub sa inyong bayan sa Porac, Pampanga, uh, Senator Lapid, sir.
Yun nga po, ang nagpapasalamat ako sa ating uh, sa ating senadora na si Risa Hontiveros mm. ng Committee ng uh, Women's. Uh, binigyan tayo ng pagkakataon na pinaimbestigahan ko mm. itong issue po ng Porac Pogo. At uh, yun nga po, eh, sinasangkot tayo na sinasabi sa akin yung sampung ektarya. Mm. sampung ektarya na kinatatayuan ng Pogo. Eh, at uh, protector daw po ako ng uh, Pogo. At uh, narinig po siguro ninyo kung uh, mm. napanood nyo o narinig, Uh, tinanong ko mismo yung engineer, ang lansang ng municipal engineer, at tinanong ko mismo ng uh, live na mm. si Mayor uh, Jing Capil na kung yung kinatatayuan ng Pogo na ten hectares na uh, akin ang lupa, ay sabihin ko, sagutin mo. Mm. At uh, kung ako'y protector, ay sagutin mo rin. Mm. At, at uh, ang tanong ko sa kanya, ako ba ang may-ari ng lupa ng Pogo na kinatatayuan ng forty-six na building o forty-two na building diyan sa Porac, Pampanga? Eh, sinagot naman po, wala po daw po akong alam. Sila po nagpapatunay na wala akong alam at hindi po akin yung lupang kinatatayuan ng Pogo.
Hmm. Eto, uh, Senator, ah, totoo ba na yung binanggit ni Mayor Capil na itong uh, lugar na ito ng uh, Lucky South ninety-nine, eh parang walang barangay uh, at talagang isolated uh, sa uh, sa bayan ng Porac at hindi masyadong uh, dinadalaw o dinadayo ng mga tao ito? Uh, oo.
Tama po yan, tama po. Tama po yung sinabi ni Mayor na hindi po kasama doon sa twenty-nine barangay ng, uh, uh, ng Porac. At ayun nga po, ay linalakad para maisama.
Hmm.
Eh, sa, nasa kanya jurisdiction na na po no, kung saan niya ilalagay. Kung hmm. sinong, kung kanino niya ibibigay. Dapat po yan, Santa Cruz.
<clears throat> Hmm.
Barangay Santa Cruz ng Porac, Pampanga po yan.
Hmm. Eh, eto, uh, Senator, paano ba, para sa, hello, para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, paano ba kasi nabanggit ang pangalang Lito Lapid?
Kasi, po,
Uh, saan ba nagsimula? Saan ba nanggaling, uh, Senator?
dahil siguro po anak ako ng Porac, tiga Porac po ako. Yun po siguro ang iniugnay sa akin.
Mm.
Eh kahit hindi naman po sila tiga Porac, kamukha po ni Baby Pineda, ni Governor, dating, dating Gobernador at dating Vice Governor.
Mm.
Eh sinasangkot din po dyan na protector din daw po ng Pogo at si Presidente, ex-President Gloria Macapagal Arroyo, uh, protector din daw po, at si Bong Pineda, at sinasabi nila protector daw kami lahat ng, ng Pogo.
Oo, oo nga. Mm.
Kaya kahit hindi po tiga Porac, basta tiga Pampanga, na national, na ano, dawit na, basta tiga Porac, Pampanga, hindi po namin alam.
Dawit na. Mm.
Itong vloggers na ito, hindi niya, hindi ko alam kung saan niya kinukuha at hindi ko po kilala.
Ah, so itong vlogger na ito, wala kayong personal na pagkakakilala sa bawat isa. Kumbaga parang estranghero itong vlogger na ito. Lalaki ba ito, babae? <laughs> Go.
Hindi ko po alam, alam ko lalaki eh, pero ano po, hindi ko siya kilala, hindi pa ko nakita. <laughs> Hindi, hindi ko po alam kung ano personal yung kagalit sa akin eh. Nasabi ko nga sa kanya, hindi bali magalit ka sa akin, huwag ka lang mainggit eh. Eh para bang gusto niya pa ata lumabong na senador eh.
Mm.
Eh ba't naman ako sa dami-dami namin senador, ba't sinisingle out niya ako? Ako lang mismo, ako lang tinitira niya. Ang dami naman, uh, may mga may mga senador naman dyan na meron din Pogo probinsya nila. Mm. Hindi naman nila nabanggit. Alam mo po yun siguro, ayoko na lang banggitin. Kung sino yan.
So, eh, ma ah, mangga, gusto ko manggaling na rin sa inyo, Senator Lito Lapid. Eh, sa tingin nyo, merong nasa likod ng vlogger na ito para, alam mo na, siraan, lalo nalalapit na yung ala, halalan sa twenty twenty-five. Uh, Senator Lapid.
Oo nga po, ayoko pong magkaroon ng malisya na merong nasa likod ng, ng vlogger na ito na politiko, na kapwa ko senador o local man o ano man yan.
Mm.
Eh, wala naman po yun eh. Sabi ko nga, ba't sinisingle out niya ako? Sa ang dami-daming senador. Sana wala po, wala pong malisya sana yon. Sana walang, uh, walang senador na sa likod nito, wala pinatitira nila ako.
Eh, pero wala, wala namang parang nagpahiwatig, nagparamdam yung vlogger na parang uh, gusto lang niya manghingi ng pang whiskey o pang brandy sa'yo.
Meron akong bata na isa na isang uh, ano, na parang gusto niya makipag-usap at uh, parang uh, kailangan daw may bayad.
Oh. Mm.
Minsan sabi niya dapat sa Zoom na lang kami mag-usap. Ay sabi ko eh, hirap naman sana. Mahirap man mo mag, maghirap man na magmura pero tar- napakatarantado naman niya. Kaya sa gagawin ko 'yun.
Oh, eh.
Ano, ano, ano ako?
Oh. Eh, ko, yun.
Tanga.
<laughs> Correct. Eh, parang na-imagine kita, ah, Supremo, eh, parang gusto mong tirahin ng isang bala at dalawang mata yung tatamaan eh.
Hindi na, hindi na.
<laughs> Hindi na.
Sa isang bala lang, kahit hindi ko tignan, tatamaan yan eh. <laughs>
Eh, eh, yun lang pala, kung hindi politically motivated, eh, baka financially, monetary <laughs> motivated, kung may nga ganon mga ah, pa, paramdam, pahiwatig ah, sa inyo, ah, Senator Lapid, sir.
May nabalitaan po ako, abogado daw po ito eh, abogado.
Ah,
Pero nabawi na po yung lisensya niya.
ayun, notorious.
Nawala po yung lisensya niya dahil, kakagaga, dahil sa kakagawa niya. Meron po siyang kaso, nakuha ko po doon sa N B I, siyam na kaso niya ng uh, libel. Yung anim po doon ay may warrant.
Hmm. Ah, oh, notorious pala.
Wanted po siya.
Oo.
Opo.
Ito naman, eh, gu- ah, although hindi naman kayo si Mayor Capil, pero sa pagkakilala nyo kay Mayor Capil, ah, ah, parang hindi naman siya talaga involved dito, ah, Senator Lapid, just like you.
Hindi ko po hindi ko po magagarantiya yung ano niya, no, pero wala, hindi ko po siya inaakusahan.
Mm-mm.
Kaya sinasabi ko sa kanya, sana po kako malinis mo ang pangalan mo dito sa investigasyon ng Senate na ito.
Mm.
Mm. Nung nag-iimbestiga po doon sa Senate, nung may hearing, sabi ko, linisin mo yung pangalan mo, Mayor, dito sa mga tanong ng mga kasamahan ko, senador.
Mm.
Sabi ko, napakasama na ng image ng Porac parang Tarlac na Tarlac Bamban.
Mm. Mm.
Sabi ko, may mga investor dyan, baka magkatrasan eh, pasikat na tayo, pa-asenso na, ta, nakikilala na yung Porac.
Correct.
Dahil nandiyan na po yung Ayala, nandiyan na po yung Miriam College, Holy Angel, mga eskwela pong malalaki, nandiyan na po sa Porac, mag-i-invest na po.
Mm.
Eh baka kako, may, pag may tinatayong building dyan na mag-i-invest, eh sasabihin na naman po nila, baka Pogo building na naman po yan.
Mm. Oh, eh, eto ah, ah, para, para malinaw, ah, Senator Lapid, so hindi nyo kayo, hindi nyo inaabsuelto, hindi nyo kusang nililinis si Mayor Capil, pero parang pinapabayaan nyo na sa mismo si Mayor Capil ang magdepensa, magpaliwanag at maglinis sa kanyang pangalan gaya ng ginawa nyo personally sa pagdinig ng Senado, ah, Senator Lapid.
Ta- Tama po kayo, tama po kayo. Hindi ko po siya inaakusahan, basta linisin niya yung pangalan niya.
Hmm.
Sana maawa, hindi ka, wala rin totoo doon sa sinasabi nila.
Hmm.
Kamukha ko po na hindi rin totoo yung sinasabi nila sa akin at pinagbibintang nila.
No, well, in fairness naman kay Senator Sherwin Gatchalian na isa ring talagang pursigido sa pag-iimbestiga ng POGO, lalo yung mga illegal operations, eh siya nagbanggit na parang ah, Walang basehan actually yung uh, pagdadawit sa inyo at napatunayan nga daw sa inyong isinumite na Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Hindi nag-reflect na sa inyo nga itong uh, naturang lupain at wala raw din daw maiharap ni isang dokumento itong vlogger na magpapatunay sa kanyang aligasyon laban po sa inyo, Senator Lapid. So it's a good oh, sa inyo.
Oo nga po. Uh, nagpapasalamat po kay Congressman na Sherwin Gatchalian at least napatunayan ko na siya mismo ang nagsasabi na wala akong kinalaman dyan sa Pogo.
Mm. Well, nabanggit din nyo pala recently, uh, Senator Lapid, na eh, may balak yata kayo na kumuha parang disiplinahin at uh, mag- maturuan ng leksyon yung vlogger. Eh, sampahan nyo daw ng kaso, uh, Senator?
Opo, uh, sinampahan ko na po ng kaso, eh, maghintay na lang po siya. At, uh, at ako'y nananawagan, sasamantalahin ko na po yung pagkakataon na ito na itong programa nyo.
Mm.
Nananawagan po ako sa mga kapwa vlogger niya.
Mm.
Sana po kung mag-aakusa sila sila, yung totoo. Kawawa naman po yung inaakusahan nila katulad ko na wala po akong alam dyan sa Pogo. Pinipilit nilang may kaugnayan ako at protector ako ng Pogo.
Mm. Eh, yun nga ang delikado, o yung mga, well, irresponsible. So at least malinaw na itong vlogger na ito na hindi niya man kilala, eh na-establish na yung tunay niyang pagkatao, identity, at uh, maaari siyang panagutin. Hindi yung kagaya iba na gumagamit ng mga pseudo o yung mga peke na mga pangalan alias sa social media, uh, Senator Lito Lapid, sir.
Opo, opo, sa pamagitan ng programa niyo ay maraming maliliniwanagan sa ating mga kababayan at mga kapatid, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, mga kakilala ko.
Mm.
Eh, tinatanong ako kung may kaugnayan ako rito sa Pogo. At least po, nalinis ko po yung aking pangalan doon po sa last hearing ng ano, itong Pogo na kay eh, Senator uh, Risa Hontiveros.
Mm. No, eh, sa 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 nga sa assessment nga, sa process mo, Senator, saka ano eh, parang kumpiyansang kumpiyansa ka talaga at talagang matapang ka na parang, alam mo yun, yung parang hindi talaga sa'yo tong sampung ektarya. Bilhin mo na lang kaya, <laughs> Senator Lapid, yung lupain.
Wala po tayong pambili. <laughs> Hindi po, ah, <laughs> yung nga po, almost thirty years po akong nasa, nasa larangan ng politika at nagseservisyo sa ating mga kababayan na wala pong dungis ang aking uh, pangalan.
Mm.
Eh, bigla nila dudungisan na gano'n, hindi po tayo papayag. Bihira mm. naman po ako magpa-interview, bihira ako magsalita. At mm. mag umattend sa mga hearing-hearing na ganyan. Eh, yun po, hindi natin pababayaan na madudungisan ang ating pangalan dyan. Dyan sa Pogo.
Pero ito, ito parang pra- prangkahan lang na usapan, tanong, wala ba ni isa sa mga POGO operators o sangkot sa POGO yung parang nag, naglabi, naglapit, nagparinig sa inyo na para magbigay sila ng gitong halaga para medyo alam mo na, para on the national level, eh, pagbigyan yung kanilang operasyon?
Po.
Wala naman.
Wala po, wala po. Hindi ko nga po kilala yan eh.
Mm.
Kaya po hindi ko man alam na may pogo doon sa lugar na yun eh.
Mm.
Alam ko po dito sa Clark maraming pogo.
Mm.
Pero dito sa lugar na to, Porac, hindi, wala po ako alam doon.
Mm. Ito.
Eh pala meron doon. Nga, sinasabi nga ni Senador Gatchalian, ito raw yung pinaka-worst at pinakamalaking pogo na naka, naitayo dito sa buong Pilipinas.
Mm. Eh, eh kayo, eh, medyo <laughs> hindi masyadong nagbibigay ng uh, opinion basta-basta sa mga issue. Eh, ano pa pala yung parang posisyon nyo? Payag din ba kayo na parang totally i-ban yung Pogo o gusto nyo yung targeted lang, yung mga illegal na Pogo operations yung talagang mawalis sa Pilipinas, uh, Senator Lapid?
Opo, mismo ang ating mahal na Pangulo ang nagsasabi na hindi naman lahat.
Mm.
At saka yung Secretary na of Justice, sinasabi rin po, hindi lahat. Yung talagang lehitimong pogo na may uh, may lisensya, yun po dapat ipas, uh, yun dapat. Eh, yung walang lisensya po, eh paano yun? Hindi, hindi po na kumikita ang ating gobyerno na dapat kumita, nagkaroon ng tax, di ba?
Mm. Mm. So, eto, uh, by the way, nabanggit nyo ka, re-electionist kayo, Senator, eh, no? So, anong balak ninyo? Magpa-re-elect sa twenty twenty-five elections?
Kung mabibigyan po ako ng pagkakataon, malinis ko ang aking pangalan dito. Kasi po pag uh, parang hindi ako kumandidato dito, parang naging guilty na po ako eh.
Mm.
Eh, patutunayan ko po sa ating mga kaibigan at naaalam naman natin mga kaibigan na wala ako talagang alam dyan sa pogong yan.
Eh, siguro, natapos naman, parang wala naman na masyado, parang uh, nung humarap po kayo, Senator, ay parang natahimik na rin lahat at uh, wala, yun nga, wala namang iniharap ng mga counter evidence o counter statement laban pa sa inyo after nyo pong humarap sa pagdinig ni Senator Risa. So, most likely, uh, eh, totoo ba yung parang may initially na parang listahan ng yung bagong Pilipinas administration slate sa twenty twenty-five? Kasama natin yung pangalan nyo doon, mga, may ganun na ba na parang usapan?
And then may coalition kasi ng N P C, N P C po ang partido ko, N P C po, tapos yung bagong ano po, kay, kay, kay Pangulong uh, Bongbong Marcos, eh, sign na po ng, ng signing na ano, alyansa.
No. Mm. Mm.
Uh, si Senate President, dati Senate President Tito Sotto at ang ating mahal na Pangulo.
Ah, okay. So, N P C pala kayo, eh, no? Nationalist People's Coalition.
Opo.
Ayun, so pabor, tama yung ginawa ng N P C leadership pala na uh, patalsikin na si uh, Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa partido ninyo.
Opo, uh, tinanggal na po. Uh, yung announcement po ng ating uh, mahal na Senate President dati, na uh, si Tito Sotto, tinatanggal na po siya
Hmm. Eh, eto, minsan-minsan lang kita ma manakawan ng oras at makaschedule sa inyo, Senator, samantalahin ko na.
sa partidong N P C.
Eh, si ano, si Bossing Mark Lapid, na ngayon ay nasa Chiesa, di ba? May balak ba?
Opo, opo.
May balak bang sumabak even sa local politics uli dyan sa Pampanga? Eh, di ba nag-governor na siya noon?
Wala po, wala po siyang balak ngayon.
Oh.
Uh, uh, tama na po sa kanya itong uh, Chiesa, uh, yun nga po, C E O po siya doon, uh, yun, uh, wala po siyang balak.
Hmm. Oh, eto. Eh, may patanong dito yung producer namin. Kilala mo ba daw si Alice Guo personally o doon sa nung mga nagdaang mga political, uh, alam mo na, engagements, nag-meet na ba kayo ito, uh, Senator?
Hindi po, uh, nakita ko lang siya sa T V doon sa investigasyon ng Senate, doon ko lang po siya nakita.
Hmm.
Pero hindi ko po siya kilala.
Hmm.
Hindi pa ako kami nag-meet.
Ah, oh.
Hindi po ako napunta ng Bamban ng munisipyo eh.
Hmm. Ah, okay. Eto, may hamon kayo dati na handa kayo mag-resign kung mapatunayang sabit niya kayo sa Pogo sa Pampanga. Natili ba yung hamon nyo na ito, uh, Senator Lapid, sir?
Totoo po yan, tama po kayo. Nagab po ako dyan kung talaga ako involved dyan sa, sa Pogo na yan, handa po ako mag-resign bilang senador kung mapapatunayan nila.
Ayan eh. Ito, makibalita na rin kami sa buhay-buhay mo ngayon, pinagkaabalahan, Senator Lapid, ha? Huwag kayong mapikon, huwag kayong mabori, <laughs> maburiyong ba? Maliban sa pagiging senador, artista at uh, ano pa yung uh, pinagkakaabalahan ninyo pala? Dahil may nakita ko ha, sa Facebook post niyo na nasa farming na rin pala kayo, na uh, nagdadrive kayo ng traktura.
Nagpapanpan na lang po ako at pag wala akong uh, trabaho, pag wala akong shooting, pag wala po akong Senate uh, office, eh nagtatanim-tanim na lang po akong palay.
Mm.
Eh alam niyo po, agrikultura tayo, eh, mahal natin ating mga kababayan para may pagkain sa mesa.
Yung, yung, yung ano nyo, yung lupain nyo, hindi naman sampung hektarya.
<laughs> Sana nga, sasama kita ron, boss. Sasama kita ron, Ray.
<laughs>
Para sama-sama tayo. Ha?
Baka sabihin naman ng mga ano eh, eh baka yung lupain nyo na lupaing sakahan eh. Yun yung farm, yung farm <laughs> scam, scam farm pala.
Eh, patatanimin ko na rin yung mga inchik dyan. Mga patatanimin ko na sa Pogo. Ang dami-dami nila.
Pag,
Para makatipid ako siguro ng labor.
o pag-alagain mo na lang ng pogo, yung pogo, yung nangingitlog.
<laughs> Yung Pogo na yung nangingitlog. Yung Pugo.
Oh, eto, eh, eto yung mahirap na.
Ah.
Ang dami kong nakapaligid kasi ng mga taga mahilig sa showbiz. Kumusta na raw pala yung takbo ng uh, inyong series na Batang Quiapo, uh, Senator Lapid, sir?
Yun nga po, uh, makalawa, makatlo, uh, lagi kaming nagla-number one. Lagi kong kinocongratulate si Coco Martin, uh, si uh, si Tanggol.
Hmm.
Uh, yun nga, sabi ko, congratulations. Lagi kang number one, breaking record na naman itong uh, Batang Quiapo.
Uy, eto ah.
Paganda na po na paganda.
Eto, samantalahin ko na malinawin. Ito, mga showbiz kasi ito, si yung producer natin, si Ma'am Chen. Eh, may lumabas kasi, eh, hindi galing sa ano, sa politiko, sa bante, ha. May lumabas sa, eh, nililing, may nade-develop na kayo ni Ma'am Lorna Tolentino. <laughs>
Wow, <laughs> si Amanda. Si Amanda.
Oh, yung kalab team niyo.
Kayo talaga. Akala ko ako lang Marites. Marites din pala kayo dyan.
Ay, syempre, hindi. Unang naglabas kasi sa tabloid, eh, sinabi ni Manang, ni Manang Lolit Solis eh, na nagkakadebate.
<laughs> Opo. Opo.
Ah, eh, ba- at least, para dito sa amin, linawin, ikaw yung maglilinaw, di ba?
Opo, opo. Aldi po, ano lang po, Primanda. Maraming maraming salamat po sa mga sumusunod at sumusuporta doon sa team namin ni Lorna Tolentino, ni Amanda.
Mm. Ayun.
Kaya tawag sa amin eh, Primanda.
Ay, ibig sabihin, ibig sabihin yan, Senator, click yung tambalan ninyo sa Batang Quiapo.
Primanda po.
Kaya maraming parang na-influensyahan at parang, kung mag-alam mo yun, parang nakakarakterize nila yung karakter ninyo na parang in love nga, di ba?
<laughs> Opo, katulad lang po niya na sinakyan din po yung love team namin ni ano ni Angel Aquino doon sa Probinsyano.
Effective. Effective yung acting, tandem. Oo, eh, ibig sabihin yung Primanda, kinagat pa rin kahit, eh, alam mo na, kahit may edad, kinagat pa rin ng mga kababayan, mga support, taga-suporta, kahit na medyo may edad na tayo ni na Ma'am Lor- Lorna.
Kinagat. Oo nga po.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kaya nga po may love team pa pala yung mga senior citizen. Ah.
Oh, di ba pum- pumatok sa mga ah, ah, mga Gen X ang tawag doon?
Ah.
<laughs> Mga Gen Z, oh, mi- mga millennials. So eto.
Kasi wala nang wala nang uh, wala nang KathNiel eh. Wala na ano, puro nag-break-break na sila. Kaya medyo sa atin ang kinagat kahit senior citizen tayo.
Oh. So talagang totoo pa rin na may asim at ah, may tikas pa rin si Senator Lapid. Ay, ah,
Ay, hindi. <laughs>
sana, sabi ko, sana ni Katiting ni konting ano man lang yung karisma at ah, gwapo, simpatiko ni Senator Lito eh, mahagi, mabahaginan ako. <laughs>
Magleong Guerrero ka, magle-Leong Guerrero ka, boss.
Ay, <laughs> ayun, eto, last na lang siguro sa usaping politika, napakasaya kasi ng kwentuhan natin, ano, Senator Lapid.
<laughs> Opo, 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 masaya po.
Ah, oh, ano po yung para mga plans niyo? So, re-election is then eventually, ano pang, so by pag manalo kayo, second consecutive term niyo na naman, so tuloy-tuloy pa rin ba yung public service ninyo?
Opo, kasi po ang karir ko po sa politika, isang term akong uh, vice governor, tatlong term po akong bilang gobernador, at ito po, tatlong term na po ako, pangatlo ko po ngayon bilang senador.
Hmm. Hmm.
Kung uh, magre-re-elect po ako ng two thousand twenty-five, pang- pang-apat ko na po yun, last term ko na po yun.
Ayun. Eto pala, samantalay na namin. Ay, ito, eh, kayang-kaya mo naman to. Ako ma, sisi na to. Ano pala yung take nyo, yung mga controversial na panukalang batas, gaya nung divorce bill, lalo na yung mga aping-api talaga na mga ah, Missus o Mister, ah, payag ba kayo dito o medyo may reservation, Senator Lapid?
Pinag-aaralan po natin yan dahil kasi maraming uh, kawawang lalaki, mga mister, at marami rin kawawang mga babae para sa asawa.
Ayun. Ayun.
Pag, uh, pag, uh, ah,
Tuwang-tuwa yung si Director. Tuwang-tuwa yung director namin dito dahil sinabi mo kawawang mga lalaki.
Opo, kasi wala, <laughs> pag under po yan, wala walang gagawin din. Kung si, si, Under, si Andres Disaya yan, nakawawa po siya.
Oo nga. Hinuhold. Oh, hin hinuhold. Oh. Hinuhold pa yung bank account, di ba? Pagka kinasuhan yung mister.
<laughs> Pati A T M kinukuha.
Oh, di ba?
Pati A T M kinukuha.
Oh, eto, uh, investigasyon kay Alice Guo.
<laughs>
So, pabor kayo na magtuloy-tuloy pa ito, lalo na kay uh, Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Eh, dapat masagot niya po lahat ng katanungan ng mga, kaya, mga kasamahan ko, senador. Hmm. Paliwanag po niya kung bakit siya, well, kasi po, kung minsan nag-aalanganin siguro siya, uh, siyempre, susugirin siya ng mga senador na may birth certificate niya, wala. Hindi, hindi niya kilala yung nanay. Sabi niya hmm. dati, ano siya, anak siya ng labandera, nakatulong, ngayon pala, hindi naman.
Oo nga. Mm.
Eh, siyempre, parang lumilitaw, parang linoloko niya itong mga senador na nag-iimbestiga.
Ayun, eto, uh, maganda to, eh, pag-usapan. Maging mainit kasi, di ba? Yung naging sagutan ni na Senator Nancy Binay at Senator Al Cayetano doon sa inyo po, ha, inyo po itong Senate Building sa Taguig City. Ano po masasabi nito? Tama lang ba yung naimbestigahan ito uh, at malaman kung meron ba talagang nangyaring ano ba, milagro o irregularidad, uh, Senator Lapid?
Oo, dapat po maimbestigahan yan. Hindi naman po basta-basta ang uh, gano'n. Dahil, well, hindi ko naman po inaakusahan si Senadora uh, ano, Binay.
Oh, tama, oh.
Eh, bahala na po siya magpaliwanag at uh, paliwanag niya kay Peter Cayetano, Senador Peter Cayetano, para magkaliwanagan, magkasundo sila. Tama po yung ano niya, kung isasampa niya sa Ethics Committee, eh, para malaman kung sino totoo.